Yon. Mga kakonsi, andito tayo ngayon sa municipality ng Calamba. Ito ang munisipyo ng Calamba. Tignan nyo naman kung gaano kaganda ang munisipyo ng Calamba, ano? Ang bayan ni Rizal, ni Doctor Jose Rizal. Ayan, tignan nyo. Tignan nyo ang ano ng munisipyo ng Calamba. Yan, ang munisipyo kung gaano kaganda ang munisipyo ng uh, S M, uh, ng uh, City of Calamba. Ngayon, ang mayor po dito ay si uh, Mayor Ross H. Rizal. I think ito po ata ay apo na sa apo-apuhan ni Doctor Jose Rizal. Mga kakonsi, kakonsimisyon, ayan po uli ang munisipyo ng Calamba.